One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hello mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Happy Monday sa inyong lahat ng bonggang-bongga. Syempre, ay nako, eto na, simbang gabi na kanina. Sana lahat kayo nakapagsimba at syempre, ayan na, malamig na ang simoy ng hangin at nararamdaman na nga natin ang simoy ng Pasko. Kaya happy holiday sa inyo lahat ng bonggang-bongga. So ilang tulog na lang ay Pasko na. Kaya jingle bell, jingle bell, jingle all the way. So mamamasko ako sa inyo ng bonggang-bongga. Sana naman, pamaskuhan nyo naman ako. Charot! And then of course, maraming maraming salamat syempre sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlogs. Araw-araw, lagi-lagi na talaga naman nakasuporta at talagang ramdam ko ang pagmamahal ninyo. At hindi lang yan, syempre sa mga bago nating subscribers, hello, hello, hello! Sa maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo, syempre dito sa Mama Sam Vlogs. So ngayong araw na to, nako, sisiguraduhin kong magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa una nating chika, back-to-back short hair, Miss France. <laughs> So, yon. So, anong masasabi mo dito, Mama Sam? Well, ang masasabi ko, bongga, dahil another black beauty ang ilalaban ng France sa Miss Universe, di ba? So, itong mga nakaraan sa Miss Grand Black Beauty din. At ayun nga, nag-penetrate nga ng top five sa Miss Grand International. So, tignan natin kung ang pambato nila sa susunod na sa susunod pang taon ay makarating kaya sa dulo ng competition. So, congratulations naman kay Miss France ng bonggang-bongga. She is at thirty-four years old. So, patanda na ng patanda ang mga nagiging kandidata dito sa Miss Universe. Charot. So, yun, nakakaloka. But congratulations, syempre. And then, of course, para naman sa sumunod natin, chika, eto nga, aarangkada na Chelsea Manalo, Miss Universe Asia. So, magkakaroon ng homecoming parade dito nga sa M O A, sa small, uh, sa S M Mall of Asia, na kung saan gaganapin sa December twenty. So, are you excited? So, isang magandang pamasko yan sa atin ni Chelsea Manalo, di ba? Ang kanyang homecoming parade. So, yon.
Syempre excited yung mga followers ni Chelsea Manalo at saka syempre hindi lang ang buong Pilipinas para kay Chelsea Manalo ay talaga naman syempre nagagalak sa pagkapanalo niya ng Miss Universe Asia. Ito yung kauna-unahan na pagkakataon na nagbigay ng titulo ang Miss Universe na Miss Universe Asia at nakakuha nga dyan ay ang Pilipinas. Deserve naman natin yan, guys. Kaya deserve ni Chelsea Manalo na magkaroon ng homecoming parade. So, yon. So, mabuhay ang Pilipinas. Mabuhay tayong lahat. Charot. And then, of course, para sa ating sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo? Kim Dun-yen, rumors nga daw na magjo-join sa judging panel ng Miss Charm. So, tingin mo, <laughs> Mama Sam, sa eksena na to? Well, after natin siya i-bash ng bonggang-bongga, so mag-expect tayo na gaganti to <laughs> ng bonggang-bongga sa Pilipinas. Pero sana naman maging professional sila, no? Hindi yun nagmamaganda sila ng bonggang-bongga na akala mo eh ang gaganda. <laughs> Charot. So yun, so syempre nag-expect ako na magiging professional siya the way kung paano siya mag-judge. So yes, naiintindihan ko na ba siya ng bonggang-bongga kaya parang naging ready na lang tayo kung ano ang kahihinatnan ng resulta ng Miss Charm pag siya ay umupo bilang hurado. So yon. Hay nako, ayan ang sinasabi ko. So, dapat kapag ano, manahimik na lang, wag na lang mambash. Kasi kapag nambash kayo, ayan, magre-reflect pa rin yan sa atin in the future. So, yon. So, tulad niyan, uupo siyang hurado ng Miss Universe. Eh, di good luck sa atin lahat. Ah, uupo siyang hurado ng Miss Charm. Eh, good luck kung sakaling totoo man to. Pero, huwag tayong matakot kasi naniniwala naman ako na ang pambato natin na si Kayla Carter ay talagang magugustuhan niya ng bonggang-bongga. So, yon. At para, at para naman sa sumunod natin, chika, veteranang actress, turned to be a beauty queen. Ito nga ay wala nang iba kundi ang bagong Miss Noble Queen Worldwide na si Queen Teresa Loyzaga. So, ano mo chika mo dito, Mama Sam? Well, ang chika ko, congratulations, syempre. So, nasurprise ako sa edad ni Teresa Loyzaga. Syempre, dream come true para sa kanya ang maging isang reyna ng Pilipinas. At ito nga, di ba, pinutungan siya ng corona bilang isang Miss Noble Queen Worldwide twenty twenty-four. So, I'm so happy for her. Maganda si Teresa Loyzaga at talagang masasabi ko, pag tinitignan ko siya noon ay mukha talaga siyang beauty queen. Ang tangos ng ilong, ang ganda ng mukha at talagang Ay, my God, sabi ko, kung sasali kaya to sa Miss Universe, mananalo kaya to. Malay mo, di ba? Magustuhan niya yung pagiging reyna and then in the future, bigla siyang sumali sa Miss Universe Philippines. Hindi natin alam, <laughs> o, di ba? So, yun. So, congratulations kay Miss Teresa Loyzaga. At naniniwala ako na deserve niya ang title na nakuha niya bilang Nobel Worldwide. <laughs> Di ba? So, ako, tingin ko, Um, deserve niya yung title na yan. Mm-hmm. So, yan! At good luck kay Miss Teresa Loyzaga. Hindi ko lang alam kung magkukumpit ba siya or hindi. Wala akong idea. Pero naririnig ko na yun yung title na yan. Eh. Nabu- nabigay yan kay Giselle Sanchez, tapos kay Patricia Javier, tapos ayan na, ngayon si Teresa Loyzaga naman. Eh, congratulations, di ba? At mabuhay ang Teresa Loyzaga. At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo kay Miss Supranational? Tingin mo, Mama Sam, bakit hindi naimbitahan si, si Miss Supranational sa Greece nung nagkaroon ng magandang event? Kasi nandun doon si Miss Cosmo, di ba? Oo nga no, wala si ano si Miss Indonesia, wala si Miss Supranational. Ang nakarating ay yung second runner-up. Siguro dahil sa visa, baka wala siyang ano visa sa ano sa Europe, ganon. Kasi syempre kukuha pa rin siya ng visa, tapos hindi naman niyang ganon kadali. Kaya yan ay hindi naiimbitahan bigla-bigla. So, parang feeling ko kailangan niyang mag-apply ng visa. Pero kasi 'di ba ang Miss Supranational ginanap sa ano sa Europe. So dapat ano magkaroon na automatic 'yun ng visa, inaayos na kagad. Ang balita ko, magi-stay siya doon sa Europe at doon muna siya sa Poland, di ba, ng ilang buwan. Tapos siguro may mga activity or event na malapit sa area ng ano ng Europe. So baka doon magsisimula na siyang umattend. So yon. And then ayun nga, sabing gano'n, nung pumunta siya sa Pilipinas, ang ganda daw ng styling na ginawa sa kanya. Syempre, ah, magaling ang mag ano eh, ang feeling ko diyan, magaling talagang mag-makeup ang mga Pilipino pagdating sa mga Oriental beauty. Lalo na kung Asia beauty. So yun, talagang lalabas talaga yung kagandahan. Kasi yung mga Indonesian, pag sila yung nagme-makeup, hindi ganun kaganda para doon sa mga reyna nila. Pero kapag na-make-upan niya ng ibang reyna, ah, ng ibang country, gumaganda yung, yung reyna nila, di ba? So yun, tingnan mo si Miss Cosmo. Yun doon sa Miss Cosmo, mukha siyang ano, bruha. Pero tingnan mo si Miss Cosmo, yun nandoon siya sa, sa bansa niya, tapos minake-upan siya ng team niya doon, mukha siyang bruha. Pero yun, napunta na siya dito sa Sa Vietnam at naging Miss Cosmo na siya, nakita yung ganda, lumabas yung ganda, nagmukhang reyna, <laughs> di ba? So, yun. So, ganon. Kaya yun, nagpunta siya dito sa Pilipinas, ang ganda. Tapos magre-reklamo yung mga Indonesian na hindi daw maganda ang ginawang makeup kay, ano, kay Miss Supranational. Ang ganda kaya, mukha kaya siyang Pilipina. Ang hindi magandang mag-makeup, yung mga taga-Indonesia. Tapos, nagmumukhang ano, nagmumukhang aswang yung mga reyna nila. Pero kapag yun nasa ibang bansa na, pak, lumalabas ang beauty ng Indonesian. Aminin ninyo yan. Charot! Ay nako, makakaloka. And then, para sa sumunod na chika, speaking of Angelica Lopez, Mama Sam, matunog ang balita na si Angelica ay mukhang magjo-join sa Miss Grand Philippines. So, yon. Yes, nababalitaan ko nga yan. Para naman sa sumunod na chika, Angelica Lopez, matunog nga na sabi-sabi nga na sasali daw to sa Miss Grand Philippines. So, anong chika mo dito, Mama Sam? Well, ang chika ko dyan, bongga. Pwede naman, maganda si Angelica at very Miss Grand ang dating. So, ayan nga. Mukhang matutuloy nga siya dito sa Miss Grand Philippines kasi may mga eksena nga na lumalabas nga na jo-join nga daw to. Morena Beauty, very ano, similar kay C J Opiaza, kay uh, Samantha Bernardo. So, I think pwedeng pwede. Pero sabi ng ganon, dapat daw si Angelica lumaban daw sa Miss Cosmo. Ano ba? <laughs> Diyos ko, sasayangin lang yan doon. <laughs> Huwag na natin siya dalhin doon. Dalhin na lang natin siya sa Miss Grand. Pero syempre, kung ako kay Angelica, dapat paghandaan niya ng bonggang-bongga ang Miss Grand International. Kasi syempre, iba ang Miss Grand. At naniniwala akong kaya naman niya. But nandoon ako sa part na, alam mo yon, dapat ay develop niya pa ng bonggang-bongga yung sarili niya. So, com, com skills, wala tayong pag-uusapan. Rampa, wala tayong pag-uusapan. Ganda. So, nandoon lang na, syempre, mag, gusto ko magkaroon tayo ng konting excite para sa transformation na ipapakita niya. So, yon. Ay, nako, good luck kay Myra, ah, kay ano, good luck kay Angelica Lopez. Gusto ko matuloy siya dito sa Miss Grand para, alam mo yon, magkaroon ng katarungan ang pagiging El Tocuyo niya dyan sa Miss International. Malay mo, kung hindi siya pang Miss International, baka namang pang Miss Grand International ang beauty niya. Di ba? Nako, gusto ni Christine Ann Perez yan. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko.
At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated naman tayo sa ating mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!